Ayan guys, nandito tayo sa tabi ng dagat. Mamimingwit tayo ng mga alimasag. Ito yung ating gagamitin na pamingwit. Lalagyan namin ng tig 10 riyal na ito, manok. Paa na, ano, manok, puti manok. Guys, ang ganda ng dagat. Medyo mababa lang yung tubig ngayon. Mababaw eh. Ayan guys, eh. Eh, paano ba? Ayan, saan natin ilagay ito? Cellphone natin. Ay, no. Paa ng manok. Tawag yun? Binti ng manok. Yun, ganun siya. Ah, bawal daw. Ayun kasi yung kapot. Ayun guys, oh, meron na kaming nakuha isa. Ayan. Alimasag. Ayan. Ito ang kanyang kulay, oh. Ayan, laki, oh, taba. Ayan, tama na. Yun. Diba? So ayan guys, nakatatlo na kami. Tatlo na kuha naming alimasag. Ito. Ayan, oh. Ayan. Di ba? Alimasag yan. Ay. <laughs> Yun. Yung dalawa, ang tataba, oh. Yan, ito yung pang aming baon, oh. Pang-apat na ito, pang-apat. Laki, oh. Taba, oh. Ay. <laughs> Ayun. Dali.
Ayan. Ito pang ano to? Pang-anim na. Pang-anim na ba? <laughs> Ayan. Ah, panglima pala. Panglima. Ayan. So, ayun nga guys. At dahil malayo pa ang sweldo, 22 pa lang ngayon. Eh, medyo hindi na, medyo lang naman, hindi magkasya yung aming allowance. Kaya nandito kami ngayon sa, ayan, mamimingwit muna kami. Kaya mangunguha ng laman dagat. Kung isda man yung makuha. O basta kahit ano yung makuha namin, basta't maiulam namin. Dagdag namin sa aming pagkain dahil wala na kami pambili. So, meron na din kami nakuha na alimasag pa lang yung nakuha namin dahil alimasag lang naman talaga yung aming kukuhanin. Ayan, yung kasama na isa. Ayan. So, check natin guys yung ating nakuha. Alimasag yun, mayroon ng lima. Ayan. So, pwede na ito pa aming pang, ano, pang-ulam. Ayan. So yun guys, medyo <laughs> natagalan kami sa pagkakuha. Eh, nasira yung aming sikpaw. Ayan. So, may nakuha na kami ulit. Ilagay natin dito sa ating lalagayan. Ayan. Ayan na. 2, 4, 6, 8, siyam. Siyam na, lalaki yung kuwan na yan, kulay blue. Ating sikpaw ngayon. Pang-ulam na ang mga OFW. Ay. Eh, wala pang sweldo eh, malayo pa eh. <laughs> Ang ganda ng mga ilaw, oh. So, yun guys, kami magliligpit na. Pauwi na kami dahil ubos na yung aming pain eh. Ayan, may tira pang isang kuwan. Hita ng manok. Bukas na yan ay adobo sa pansit. So ito yung aming kuha guys, oh. Oh, hindi ko lang mabilang eh, madami eh. 2 oras lang yan eh. Yan, so hanggang dito na lang yung ating pangunguha ng mga laman dagat. Ayan. Thank you so much sa inyong panonood. Yun, ang alimasag na nakuha namin kagabi, oh. Ginataan.
Ginataan.
Oh, puro pang ano to, ah.
High blood.
Pang high blood tong ating ulam, ah.